Let, ikaw nga. Tulungan mo nga ako dito. Ikaw muna dito.
Ginagamit mo na eh. Ako pa utusin pa.
May gagawin ako. Let, halika. Kat- katatanda na ang
Oh.
Tanda na nga mo, ma.
gigilos pa. Di mo na yan.
Tapos,
Napaka...
Ta ta tapos yan.
oh.
Putak din yan.
Tapos,
Ano yung, ano, ano ba naman? Eh, ano?
Gano'n naman talaga si Mang Arnold eh.
gano'n. Oh. Bakit? Bakit?
Wa ako na yung pinag-ano mo dito ba?
<chuckles>
Hindi ko naman to hawak kanina ya.
Puro ka, ano dyan, tulungan mo naman ako dito.
Aba, bakit sapatos ko ba yan?
Kanina pa ako nagpupunas, ang daming mga patsi-patsi dito, oh. Ikaw naman, napapagod na ako.
Kung sino gumamit, siya magawa dyan.
Let, ikaw nga, tulungan mo nga ako dito. Ikaw muna dito.
Ginagamit mo na eh. Ako pa utusin pa pa.
Nung sumasagot na.
Oh, ganyan na siya ngayon.
Pusit na bata. Yan, may gagawin ako. Let, halika. Halika, may alam ba yung nabalitaan ko doon? <laughs> Puta na.
Saan?
Halika, maupo ka dito.
Ay, oo.
Halika,
Saan?
Umupo ka dyan, umupo ka dyan.
upo ka. Upo ka dito.
Alam mo ba? Pa- may action yun, Daddy. May action yun, di ba?
Hindi. Ah, kilala mo si Aling Pasing.
Paano? Paano? Oo.
Yung ano, yung ano ni, yung ano, yung kabit niya pala si Mang Arnold.
<laughs> <chuckles> Yung mga kapitbahay natin noong nakaraang araw.
Kaya pala, kaya pala madalas sinasakay ni Mang Arnold.
Ay. <laughs>
Oo.
Oo.
Oh, nakikita mo, sinasabi ni Mang Arnold.
Oo, laging sinasakay.
Kunwari lang na nangongolekta ng ano si Mang Arnold, yung nagpapataya ng weteng, eh, hindi niya alam.
Oo. Oo, oo. Eh, paano ginagawa kunwari nagpapataya? Paano, paano, paano yung nagpapataya?
Di ba, nagpapataya ng weteng na yun, taya-taya, tapos pupunta kila Aling Pasing na gano'n, pinapasok sa kwarto.
Oo. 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 Oh.
You know, two hours doon sa loob ng kwarto, magpapataya ng weteng.
Oo.
Tsaka na, napakatibay pa ng buto nun.
Kat- katatanda na ang
Oo.
Tanda na nga mo, ma.
gigilos pa. Di mo na yan.
Tapos,
Napaka...
Ta ta tapos eh ano ka mo? Tapos eh nung ano nung nung ano di muntik na mahuli ng asawa. Eh di kabilis lumalabas ni Mang Arnold na ganon.
oo, oo. Oo.
Putak din yan.
Tapos,
Ano yung ano ano ba naman eh ano?
Gano'n naman talaga si Mang Arnold eh. Di ano yun.
hoy, iba-iba asawa nun. Oo.
Iba-iba isa ko kawawa, ang kawawa yung ano yung asawa ni ano ni Aling Pasing yung original.
Oo, talaga.
Hindi niya alam na tinuturotot siya ni ano ni Mang Arnold.
Tin- minsan, minsan nagka, nagka ano na sila, nagkasalubong ng asawa ni Mang Arnold.
Oo.
Oo, hindi niya alam.
Kasi Aling Pasing.
Mm.
Oh.
Hindi nag hindi, nagka ano sila, nagkasagutan sila pero hindi alam ni Mang ni Aling Pasing na yun yung ano ni Mang Arnold.
Oh.
Ah, di ba? Oh, yun yung sinasabi ko.
<laughs>
Yun yung sinasabi ko na na si Mang Arnold tsaka si Aling Pasing.
Oo. Oo.
Talag, matagal na yan eh.
Di, tas alam mo ba yung magandang anak nun?
Balik. Mm.
Nakita ko noon nakaraan, nililigawan ni Lelet yun.
Ano na ako na naman na ano mo, ma?
Oh. <laughs>
Oh, oh, nililigawan mo pala yun.
Na, nakita kita sa court noon. <laughs> Nakita kita sa court.
Naka, nakausap ko lang yun, no?
Oo. Tapos, tapos mo naman eh, sabi
Nililigawan mo pala yun. Ah.
Nakausap ko lang eh.
nga niya eh, bigyan mo naman ako ng bulaklak. Oh, wala ako pambigay lang ano, wala ako pambili ng bulaklak.
<laughs>
Mahirap to bata na to.
Talaga di ko siya bibigyan.
Gago. Diba, kwentuhan muna kayo dyan.
<laughs> Tapos, oo.
Kaloko talaga ni Aling Pasing ano.
Oo.
Kita
Kwentuhan muna kayo.
Tapos, tapos, ay,
mo, babalang araw, magkakabulyagan yun.
Oo.
oo.
Magkakabulyagan yun.
Let, pagbutihin mo,
Hmm.
Magkakabulyagan.
pagbutihin mo, Let. Alam mo, alam mo, Let, nung nakaraang araw, nakausap ko yung babaeng nililigawan mo.
Magkakabulyagan na.
Abay.
Wala na, yan ka na naman, ma! Wala naman ako nililigawan eh.
<laughs> Abay, sabi niya, malapit ka na daw niya sagutin. <laughs> Sabi gano'n. Oh, bakit? Bakit?
Wa ako na yung pinag-ano mo dito ba?
<chuckles>
Hindi ko naman to hawak kanina ya!
Ba ako na naman na, bahala mo, bahala ka dyan.
Tapusin mo na!
Tapos, wala.
Ayoko!
Hawak-hawak mo! Kailan kita tinuruan ng trabaho na hindi tinatapos?
Oh. Oh.
O, di ko, al- di ko alam ba't hawak ko.
Pinakipakialaman mo ko kanina, ikaw mo pa sa akin kanina, oh!
Ano?
Alam mo ba, ikaw...
Pinakialaman ba't...
Oh, di ba nakialam, Erenzo, di ba nakialam siya?
Oh. Oh,
Kinuha niya sa'yo.
Oh, kinuha mo, tapusin mo!
kinuha niya. Oh, tapusin mo na.
Ayoko na! Ayoko na!
Tapusin mo!
Ayoko!
Ano?
Isa!
Bahala ka dyan pa!
Ayaw niya. Tawagan mo na lang nililigawan niya.
O,
<laughs>
Tatawagin ko.
tapusin ko na.
Tawagan mo.
Tapusin mo na!
<laughs> Tawagan mo.
Tapusin mo!
Okay, okay. Alam mo. <laughs> Okay.
Pag may sinimulan ka, tapusin mo!
Pagaling na style mo. Pagaling na style mo! Kaya kwento ka, tapos nakahawak na pala sa akin. Pagaling mo.
Uy, chismoso.
Isa ka pa, ma. Chismoso, isa ka pa.
<laughs> Ay, oo, gagano-gano niya.
Oh. Ayan na ba naman
Hello?
Oh, oh.
kasi, tatawagan pa kasi eh.
Wala! Sige!
Yuyupiin ko to.
Ay, okay.
Oh, tawagan mo.
Isa!
Yupiin ko to.
Okay na, okay na. Hindi, hindi ko na, oh, ano, nakapatay, ano, nakapatay.
Oh.
Uh. Ella?
Ay! <laughs>